Ginawa talaga yan para kay, kay Jen. No? Yung girlfriend ni uh, Papa, ni Kong Bebot. Uh, ako po si Alfonzo Alvarez, pinakapanganay na anak na lalaki ni Congressman Bebot Alvarez at ang naging District Chief of Staff niya mula twenty nineteen hanggang early twenty twenty-four. Actually, uh, <laughs> yung road to my mansion, medyo isang bagay na nakakahiyang aminin, di ba, na totoo, pero andyan na nga, no? Uh, pinagawa niya ng mansion si Jen Maliwanag, yung girlfriend niya, dito sa Botanical, no? Uh, ang nagpagawa nun, si, si Kong. Oh, uh, naka-acquire siya ng parang twenty hectares na property dito. Uh, tapos doon niya pinatayo yung mansion ni, ni Jen. Oh. Malaki yan eh. It's a twenty hectare property and yung mansion is sitting on top of a hill. No? Na before ka umabot doon sa mansion, di ba, gikan sa gate, no? Oh, murag na pa'y zigzag road, murag kang moadtog Baguio City ba? Oh, hindi kaya ng ordinaryong <laughs> tao siguro kasi uh, materialis fuertes yung, yung, yung mansion eh. Lahat ng mga class A na magandang kahoy, mga materyales. Uh, alam, alam ko nga, sa, sa pinag, uh, malaki pa ni Jen noon na yung bintana daw parang in- imported pa eh. Galing sa sa somewhere, sa Thailand ba yun? Or kalimutan ko, basta imported. Kasi uh, I think twenty hectares yun. Tapos uh, yung buong twenty hectares na yun, na palibutan ng perimeter, concrete uh, perimeter wall. Medyo magastos <laughs> sigurong ipapaderan mo yung twenty hectares. Ah, oh, kalsada pa, pina-concrete mula sa baba, sa sa highway, paakyat dito sa mansion mismo. Oh. Pero alam ko, ah, uh, pera ng government yung ano, yung ginamit pa, yung mula sa sa baba paakyat doon sa bahay niya. Sinabihan niya yung contractor na idiretso na doon sa bahay niya yung kalsada. Yung road to to my mansion, uh, totoo yan. Kasi nagpagawa naman talaga, makita naman natin ng kalsada mula sa highway papunta doon sa sa gate mansion. Oh. Pagkatapos sa gate sa mansion, naputol. Talagang ginawa yung kalsada na yon para doon sa uh, pinatayo niyang mansion kay Jen. Ay, basta ang sa akin lang, no, yung road to my mansion na yan, kami magkakapatid, pamilya namin, wala kaming uh, kinalaman dyan. Na kami, no, ako, mga kapatid ko, uh, may kanya-kanya kaming tirahan. Yung road to my mansion na yan, Ginawa talaga yan para kay, kay Jen. No? Yung girlfriend ni uh, Papa, ni Cong Bebot. Yan din yung uh, question na mystery na kahit ako hindi ko alam. Sa pagkakaalam ko, no, uh, wala naman siyang malaking negosyo na kaya siguro magpatayo ng ganyang kalaking uh, propiedad or mansion. Pero yung, yung uh, property dyan, no, uh, total, nasabit na nga lang din naman pati yung mga pangalan namin. Uh, wala po kaming kinalaman dyan, hindi po kami nakatira dyan, at never po kaming tumira dyan. Meron po kaming mga sarili-sariling uh, bahay na inuuwian. Ah, yun nga po yung nakapagtaka eh. Alam ko, wala naman siyang, uh, wala naman talaga siyang negosyo uh, si Papa na sa kanya. Hindi ko rin alam uh, kung paano siya nakapagpatayo ng ganyan. Hindi ko, hindi ko alam honestly kung paano nakapagpatayo si Cong ng uh, ganyang klaseng uh, mansyon dahil uh, sa pagkakaalam ko, wala naman siyang uh, ganyang kalaking uh, negosyo. Ang, ang sa, ako, hindi ko kasi, hindi kasi ako familiar sa kung ano yung mga properties niya, no? Pero alam ko, madami siyang uh, napundar sa Siargao. Mga beaches, ganyan. Eh, iba pa nga siguro, may isla pa nga siguro <laughs> siyang nabili doon. No? Basta, I mean, kahit sa Siargao naman, alam ng mga tao na uh, madami siyang na-acquire na property doon. Alam ko sa Samal meron din eh, pati sa Davao City, yung sa may parang bundok, yung parang, oh, sa Shrine, oh, sa Shrine Hills. Yeah, may na-acquire, lalo ng mga na-acquire niya during uh, speaker. Abot ang bilyon, no? Most likely. Pero, yun lang, di ba, uh, nakapangalan sa mga dummy, dummy, mga corporation, ganyan, dummy corporation. Sa pagkakaalam ko. Pero ang, ang, ang alam ko, yung ibang property niya, parang pinapapangalan na ata niya kay Jen.